Bata pa yan?
7 months, boss.
7 months pa lang. Ganda ng katawan, taba oh.
Red Spangle.
Siya mo. Magkano?
Siamo Bantam. 2,000 na lang, bossing.
2,000. Ang laki pala ng manok na to, asil.
Tangkad niya, no? Tangkad siya.
Eh mukhang bata pa eh, no? Lalaki pa to. Asil.
Nakatakot yung
Ito daw ang manok ng Muslim. 2,500 binibenta. Laki oh.
tangkad siya.
Eh si kuya may dalang apat na silver Sebright. Mga bata pa yan kuya.
Oh, ano pa, medyo hindi pa gaano katandaan yan.
Kaya lang puro barako.
Oh. 4 months siguro. 3 months.
Magkano isa kuya?
350 lang, 350.
350, napakamura oh. Sebright.
Ito hawakan.
Yung anak 2,000. Yung nanay.
Dapat kanina, nakuha na yan eh. Kasi lang wala din. 9,000, dalawa.
Hindi, pag nanay lang.
Bawal.
Nanay, kahit ano na 7.
7,000 pagka nanay. Pero pagka dalawa, 9,000.
9,000, oh.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng linggo, August 3. Nandito tayo ngayon sa San Jose Del Monte, Bulacan. Samahan niyo ulit ako. Mag-ikot-ikot dito. Silipin natin ang mga iba't ibang klaseng paninda.
Ngayon lang ulit nakabukas.
Okay, time check.
8:06.
8 o'clock. Matagal akong hindi nakapag-vlog dito sa grotto.
2 months?
2 months din.
May.
Ang huling punta ko dito, May pa eh. Nakakamiss din mag-vlog dito eh. Ayan, kasama ko pala si Mrs.
Oo nga. Hi. Hi, vlog. <laughs>
Doon muna tayo kay ano, Kuya Rosindo. Kaya lang parang wala siya eh.
Parang nakakamiss din yung matagal ka hindi pumunta.
Oo, mas ano ka, ganado mag-vlog. Wala ata si Kuya Rosindo. Yung nagtitinda ng ukay-ukay na bag.
Oo, wala.
Wala si ano, Kuya Rosindo. Ang daming ano dito, saging na saba. Ang gusto ko dito sa grotto, ang daming pwedeng bilhin, no? Hindi lang mga hayop ang pwede nyo mabili dito.
Marami. Nandito na lahat, par.
Oo. Dito nga pala nakapwesto yung mga may hilig sa manok. Ayan, no? Daing, oh.
Ukay-ukay. Short. 20 lang, no?
Sige na tayo, tapos 50. Kasi ako nagpapalda.
Tatlo 50.
50.
Di bibe, oh.
Hindi na mahirap alagaan yan kahit mga bahaw.
Tayo magkano bibe?
200 po.
200 isa.
Oo.
Mura na to, oh. Malaki na.
Oo, malaki. Mga malalaking lahi yan. Mga Oh, kasi mahal doon eh.
200.
Malaki na kasi siya eh.
Bibe.
200?
200.
Isa?
Tay, salamat po.
Oh, sige, salamat.
Ano? Long time no see, Brad, ah.
Taga saan kayo, boss?
Novaliches.
Novaliches pa.
Di ba Mountain Peak rin sa'yo nun?
Ganda, oh. Mountain Peak. Carbon yan, di ba?
Oo.
Ah, namasyal lang kayo dito sa grotto.
Oo, trip lang. Susunod, ano na.
Hindi pa kayo dumiretso yung ano, Norzagaray.
Malayo na. Norzagaray. Layo doon. Patay. Buwis buhay kami doon.
Pauwi na kayo.
Hindi. Patingin pa lang kami. May bibili pa kami.
Ha, oh, sticker, boss.
Sige. Yun!
Hey, thank you.
Peter Paul, oh.
<laughs> Ano pangalan mo, boss?
May picture na tayo dati. Si Allen Moises. Sige.
Ikaw pala yun. Boss, ingat ka.
Oh.
Ingat kayo, sir. Ingat.
Oh, ingat din po kayo.
Ito maganda, oh, giant.
Bye-bye po, ingat. Yung iba kasi yung mga dating mga followers sa bike. Kasi bike, oo.
Hanggang ngayon nanonood pa rin.
Sa mga hindi nakakaalam, 2019 bike vlog.
Tatay Jack, parang malungkot ka.
Walang paninda?
Wala kang paninda. Tara, pakita natin Tatay Jack. Ba't nandiyan ka?
Mainit.
Ah, nag-aabang ka.
Ay, okay, nag-aabang.
Manghaharang si Tatay Jack. Kala ko malungkot si Tatay Jack eh.
Ay, hinahanap nyo pa.
Konti paninda mo, Tatay Jack ah. Walang mabili.
Tatay Jack, magkano to? Ganito yung manok ko.
Yan, 400 na lang po yan.
Dito, tigpa 400.
400 din sapatos, sir.
Pati yung pato.
Yan, maubos na yan. Na-vlogger na naman.
<laughs> 400.
400.
Yan, yung mga barako, 7.
Kasi yung barako.
Yan po, sama-sama na rin sila.
Ah, ito.
Ito, 7, barako. Konti paninda nyo ngayon, no?
Wala nga po eh. Wala po pabili. Nung linggo, marami, maulan naman.
Ay.
Ano no?
Ayan din.
Oh, shoutout, may sticker ka?
Meron boss.
May ako, boss. Subscriber mo.
Ano pangalan mo boss?
Peter Paul, sir, di ba?
Oo.
Patrick.
Patrick. Taga saan ba kayo, Sir Patrick?
Novaliches lang.
Novaliches.
Sir, para may
Pauwi na kayo?
Di ba?
Nag-iikot-ikot pa lang. Sige, ingat kayo. Wala si ate nagtitindang peanut butter.
Ay, yun pa naman yung gusto ko.
Masarap din peanut butter nun eh.
Kaya lang wala siya, yun lang. Sarap yun, creamy siya.
Si Epoy, wala si Epoy. Wala ano. Yung nagtitinda ng ano, longganisang Quezon.
Wala yata siya.
Ito, buto-buto, manok. Dito masarap din mamalengke mga boss. Mura ang karne dito ng baboy. Doon oh, sa kabila. Isda, lalo isda. Baka makita na naman ako ng mga bata dyan, makukulit mga bata dyan eh. Laki ng isda oh. Kuya, anong isda to?
King Dory.
Ano po?
King Dory.
Dory.
King Dory.
Magkano kilo?
140.
140 lang.
Pangasius, King Dory.
Masarap yan, inihaw no?
Ano masarap iluto?
Hindi, crispy yan at saka duwa-duwa kami ito.
Fish fillet.
Ah, okay.
Laki pala niyan.
Dito na kamo sa Grotto yan meron.
Wala atang pating ngayon. Dati nakakita ko pating eh. Ah, sa loob meron.
Sige, kuya, thank you. Palaka.
Nakatingin ka na ng pating.
Pati. Inaano din yun eh. Ginagawa rin kinunot.
Pinunot.
Pero mas gusto ko yung pagi.
Pagi. Dito tayo sa ano, pwesto ni Kuya Marlon. Boss Marlon, busy-busy ka dyan.
Mga suki, ate.
Fernandez, good morning.
Oy, Peter Paul Cadiente. Sir Idol, napakatagal mo ah.
Yun. Kamusta Kuya Marlon?
Ito po, napakaganda po na pasok ng August.
August.
Atres tayo ngayon.
Araw ng linggo.
Araw ng linggo.
<laughs>
Pagka
Kuya Marlon, pakita na natin yung mga pandiinan mo.
Pero po, nandito na po. Kanina po, may bumili ng isang tuta. Boss, napanood ka namin sa vlog. Pag bumili kami ng isa, may pasunod na isa. Opo ako, gagawin natin. Bumili ng isang tuta, binigyan ko ng isa, tuwan-tuwa.
Tuwan-tuwa. Sayang, hindi natin naabutan, no? Hindi ko naabutan.
Oo. Sabi, alam pa ba si Peter Paul dyan? Nandun na po, nagkakagulo na sila dun. Nauna na po dun. Siyempre, sasabihin ko yung nandun ka na. Diba? Inuna mo na yung mga pandiinan. Eh, pang ano ko eh.
Anong aso yan, Kuya Marlon?
Panghuli ako eh. Sir, may lahi po siyang Golden Retriever.
May lahing golden Labrador.
Labrador. Ay, napakaganda. Choco liver. Yung mata niya, ayun, tingnan mo boss oh. Oh, pangbantay yan boss sa mga magnanakaw.
Magkano naman, Kuya Marlon?
Napakamura, 3.5 lang sir.
3.5, babae pa yan.
Pero 3.5 yan sa vlog. Pero pag pinuntahan nila dito, siyempre, may bawas pa.
May bawas pa. Ito rin, Kuya Marlon, 3.5.
Sabi ko, ay hindi, 3.5 po, pero magkaiba po sila ng lahi.
Ano naman lahi niyan?
German Shepherd.
May lahing German.
Opo, kaya mo naman ang likod, oh. Side view, front view. Oh. Pagka sir, 6 na buwan na yan, ayan na.
Tatayo na ang tenga.
Devil na. Oh, puta. Oh, tinan mo, oh. Bagsik boss, oh. Ang kalaban nito boss, magnanakaw.
Ito ang mga pasunod mo, Kuya Marlon.
Ayun. Sabi ko nga sa'yo, 3.5. Pagka humingi sila ng pasunod, siyempre, bibigyan natin.
Bibigyan ni Kuya Marlon.
Grabe, may pasunod pa.
Dito lang kayo mamimili ng pasunod sa ilalim.
Oh, siyempre.
Dami ring ibon ni Kuya Marlon, no?
Eh, yung mga, ano natin, mga pabo natin ng mga maliliit.
Ito. Sa mga naghahanap ng pabo, meron siya dito, mga sisiw pa lang. Boss Marlon, magkano isa?
550 po, pare.
550.
Oh, punta nila rito, siyempre may bawas pa.
Dalawang piraso.
Ano kailangan mo, mami?
Dami niyang ano, kakatil, oh. Boss Marlon, kakatil mo magkano?
Mura lang po. Ano lang po, 1.7 pare.
1.7 ang pares.
Siyempre, sabi ko nga sa'yo, pag pinunta nila dito, siyempre may bawas pa.
May bawas pa pagka pinuntahan nyo. May mga ano rin siya, oh, eye-ring. Saka parakit.
Kulungan nila kuya, yung saro.
Eh, dito po. Ayan lang, medyo maganda rin po rin.
Nakaka dito.
Itong ringneck dub mo.
250, 300. Ano po?
Ringneck dub.
Tayo po. Ito po, 550 pare. Dito sa white, 750 pare.
Itong white 750. Ito 550.
Pero pong 150, mapakaliit na lang.
Wala bawas yan?
Eh si ate bumili, oh.
330. Sige. Ayan, naka-vlog tayo. 330 na lang.
Kuya Marlon, sabi niya nakatatlong bili na daw siya.
Yun. Paano binabalik-balikan ako, boss? Nagtanong sa dun, 500 yung ganito.
Magkano binigay?
330 lang.
330.
350, tumawad ng 20. May 30 na ako, boss. Okay na.
30 lang.
300 na lang.
O 300 mo na lang daw.
Oh, sige. Naka-vlog tayo, sige. Ayan, kay Peter.
Hindi na nakatanggi si Kuya Marlon, naka-vlog kasi.
Ayan ha, tumawad na, tumawad pa. Binigay pa rin.
Baka tatlo bilhin ako sa'yo eh.
Oh, eh, suki pala pare, oh. Okay.
Babalik kayo. Kuya, thank you ha.
Ayan po, oh.
Balik pa ako sa'yo.
Dalawang tawad po, binigay.
Balik pa ako sa'yo. Dadala ko
Opo, sige po. Salamat, thank you. Napakasarap ng ganun, tumawad na, tumawad pa.
<laughs> Saka binabalik-balikan ka.
Oh, binabalik-balikan ako. Ganon kasarap ang timpla ng kape ko.
Yun. Kuya Marlon, wala ka na atang Brahma ngayon.
Naubos po kanina eh. Nahuli ka po ng dating.
Naubos. Mga native na lang, no.
Opo, mga native na lang, tsaka mga pato, pusa.
Etong pato mo.
Yung lalaki boss, 750 lang.
750 yung barako.
Yung barako. Kasi tumitimbang pa siya ng 3 kilo at kalahati. Yung babae, tumitimbang lang siya ng 2 kilo. Opo, bulag.
Magkano yung babae?
350 lang po.
350.
Bigay ko lang ng 350 mo. Bulag mo rin. Pero maganda katawan, boss.
Magkano yan, Kuya Marlon?
Napakamura, boss, 350. Galing pa ng Tarlac.
350. Galing pang Tarlac.
Opo, galing pa ng Tarlac. Eh, kursunada ni sir. Kasi pangangatsaw daw niya. Pero sa linggo lang sa iyo, sir. Malaki matabayan. Sir, yung babae ay yung lalaki, 750. Yung babae, 350 lang.
Daming paninda ni Kuya Marlon, no? Kuya Marlon, contact number mo.
Siyempre, meron tayong contact number. 0923-4580047. Kuya Marlon.
Kontakin nyo na lang mga boss kung may nagustuhan kayo sa mga binibenta ni Kuya Marlon.
Yun. Kahit natutulog tayo, siyempre.
Babangon.
Babangon tayo kasi pagkakapirahan.
Yo. Maraming salamat, boss.
Thank you po, thank you. Salamat po. Pa-shoutout. Oh, yung kaibigan ko, yung nagbagsak sa akin ng bibi kahapon. Si Boss Joel. Taga Baliwag, San Rafael. Yan, nagpapa-shoutout po siya kay Peter Paul. Binilin pa sa akin, boss. Nakatawag, tatlong tawag. Boss Marlon, shoutout mo naman ako kay Peter Paul. Yan.
Shoutout sa'yo, Boss Joel.
Joel, Baliwag, San Rafael.
Yung mga sticker.
Ano pangalan niyo, boss?
Iban.
Taga saan ka pa? North Caloocan. Parang wala na.
Kailangan ako meron.
Wala na dito. Mamasyal lang kayo.
May bibilin?
May bibilin. Kala ko may dala kang ibon eh.
Kuya, salamat po.
Ayun, thank you, thank you.
Boss, ingat kayo ha. Uy, nahulog pa.
Thank you, thank you.
Oh.
Ano ba talaga? <laughs>
Thank you, thank you.
Native na manok, sir. Mga bagong kata yan. Idol, namiss kita, idol.
Namiss din kita, Fernandez.
Yun, 180 lang isang kilo, sir. Yan, meron bang tayo mga bagong katay, mga suke. Napakasarap
Wala nang 190.
180 na lang.
180 na lang.
Dating 190, 180 na lang. Timbangin natin, sir, para makita mo.
180 ang kilo.
Napakasarap ng lasa. Bagong fresh lahat lagi.
May itlog pa, no?
Kumpleto, may itlog pa mga suke. Napakaganda manok natin ngayon.
Sige, Fernandez, ikot muna kami ha.
Idol, ingat idol. Salamat.
Oo. Food trip muna kami. Ginutom ako eh.
Sarap.
Pansit, 25 lang.
Mahilig ako sa pansit.
Kaya magkano isang plastic?
Ang plastic po, meron po akong tag 50, meron po akong tag 100.
Ito naka-plastic, 50. Tapos ito namang medyo malaki, 100.
Opo, 100 po.
Pakukuluan nyo lang to mga boss, tapos yung tubig magkukulay pula. Mabisa to, herbal.
Opo.
Kaya mga boss, kontakin nyo na lang si Ryan.
Ito po ang number ko po, 0965-372-5661 po ang number ko po.
O kaya pwede nyo siyang pasyalan dito every Sunday. Malapit lang sa simbahan ng grotto.
Oy, kamusta? Kamusta, boss?
Dito tayo sa pwesto ni Ate Jackie.
Wala na, napakyaw yung chance ako tsaka pabo ko.
Nag-uulan eh. Kapakyaw.
Oh, ngayon lang. Hindi pa umabot.
Sayang.
Chance tsaka pabo.
Hindi bale, marami pa rin naman paninda eh.
Ah, shout out kay Sir Manny tsaka kay Sir ano, Erwin.
Bumili sa inyo.
Opo, kasi na-vlog niya raw. Binigyan natin malaking discount kasi nga subscriber niya siya. Salamat po, Sir Manny at Sir Erwin.
Nakaabang sa ano mo.
Si Ate Jackie pa.
O, lagi na nakaabang kay ano.
Lagi daw, kaso tagal mo lang hindi na gano'n eh.
Madaling kausap si Ate Jackie.
Si Sir Erwin, taga Batasan yan. Si Sir Manny, taga Caloocan. Yan, mga ano ni Sir ano yan.
Meron ba yung Ace?
Mga followers natin, no?
Sir Ace, pati Sir Ace.
Yun, shoutout sa mga bumili kay Ate Jackie ha.
Pag pupunta kayo na nakasubscribe kay ano,
Siyempre naman.
May malaking discount.
may discount ba?
Ate Jackie, pakita natin yung mga paninda mo.
Ayan na lang, Bantam, si Rama. Yan, si Rama yung mga babae.
Ito mga babae, si Rama. Magkano isa?
300 lang. May bawas pa.
Si Rama oh. 300 lang oh. Nangitlog na to.
Ganyan?
Nangitlog na.
Oo, mga nangingitlog yan eh. Madami kami si Rama.
Ito bantam.
Oo, yan, lalaki bantam.
Magkano?
Kaya nito 400 lang.
400 pati to. Bantam, 400. Ito malaki.
Ayan, 500 lang.
500.
Fix na siya.
Bantex.
Bante.
Pwede nang panglaban.
So, silky?
Silky chicken.
Silky.
Silky.
Kaya lumalabas siya.
Magkano isa, Ate Jackie?
400 lang.
400, silky.
400 lang isa.
Black meat.
Black meat yan.
Gamot sa mga ano, may diabetes. Black tea po yung ano niyan laman.
Parang ayam si Mani.
Ito naman,
Ayan, pato. 550 lang. Puro lalaki na lang yan, oh.
pato. 550, puro barako.
Ganda ng kulay ng isa, oh, gray. Ngayon ko lang nakita.
Ito Ate Jackie,
Ayan, bantam. Pares na yan, 800.
800 pares, bantam.
Yan, kahit lalaki na yan.
May mga kalapate rin si Ate Jackie oh.
Mag-aaway-away sila.
Yan, 100 lang dito.
Ito puti, oh.
Tigi 100.
Ito color white.
Yung tuta Ate Jackie,
Ito, may tuta rin dito. Ano ba yan? 500 lang.
500.
500.
Aspin.
Oo. Yan. Oh, kumakain.
Pwede na yun, pang-alaga.
Ate Jackie, sa mga gustong bumili, paano kanila makakontakt?
Dito pa rin sa, punta lang dito sa grotto.
Pasyala lang kayo dito sa grotto every Sunday. Tapat lang ng simbahan mga boss. Ayan oh, kitang-kita si Ate Jackie oh. Nasa bungad siya. Sakto may nagtatanong sa akin ng asil eh.
5.
Magkano daw yan?
2, 5.
2.5 daw. Ang laki pala ng manok na to, asil.
Tangkad niya, no? Tangkad siya.
Eh mukhang bata pa eh no. Lalaki pa to. Asil.
Nakatakot yung
Ito daw ang manok ng Muslim. 2.5 binibenta. Laki oh.
tangkad siya. Matangkad. Maganda katawan niya.
Ganda katawan.
Asi.
Asil. Persian yan.
Ah, boss. Ginger, male.
Kano isa?
Dito, boss, 5-5.
5.5.
5-5, 6-5, 7-5.
6.5. 7.5.
Ito maganda, lalaki na, oh.
Puro Persian lahat yan.
Mura na yan. Ah, boss. Puro babae yan.
Ito type. Cute, cute.
Kalikon dilute.
Puro babae.
<laughs> Cute.
Handfeed tayo.
Leto, may long mute, may palo, may emerald. Palo, emerald.
Magkakano?
1K, 1-2. Bawat isa.
Ito pinakamura. 1K.
Tino.
Lutino.
May palo, emerald.
Palo. 1.2. Saka Emerald.
Esmeraldo.
Ito pares-pares na no.
Ah, boss. 2-5 sa Lutino. 3K dito sa ano.
Ito 2.5.
Palo. Kabilaan 3K. Palo.
3K no. Tig 3K.
Ah, boss.
Sa palo.
Andun yan.
Pula mata. Lahat sila pula mata.
Yan boss, straight 1,000, ito lang 1.5.
Tig 1,000 to.
Ayan boss. 1K, 1K.
Ito lang 1.5. May kapares na isang Lutino.
Paano sa ito 9K. Ay, bawas pa naman. Ay, boss.
Boss Tino, contact number.
Ayun pa rin boss, yung 923-5757-418. Salamat, salamat, salamat.
Thank you, boss. Dito naman tayo kay Kuya Dennis. May dala siyang pares na Indian ringneck. Kuya Dennis, ilang months na to?
Going 3 years na yan kasi labas na yung kulay, oh.
May edad na. Going 3 years na daw.
Going 3 years.
Going 3 years na pala po.
Babae, lalaki, no?
Oo, pares na.
Ang ganda, no?
Magkano?
33, may papel.
With papers yan.
With paper.
Kaya safe na safe yan.
33K, may papel. Nasa mga naghahanap ng Indian ringneck.
Split sa dilaw. Take note, split sa dilaw.
Split sa dilaw. Tapos may isang Sun Conure. Ito kak.
Possible, possible ka.
Possible kak.
Papers.
May papel din, magkano?
16.
16K. Bata pa.
1.5.
Isang taon na rin may get.
Oo, mga ito lang. Oo, cute, oh. <laughs>
Gahanap ako babae.
Oo, babae ang.
Kaya mga boss, kunin natin yung contact number ni Kuya Dennis. Baka interesado kayo sa mga ibon niya. Contact number, Kuya Dennis.
0917-919-1939.
Taga saan ka ulit?
Tagalagro.
Lagro, Fairview.
Fairview, oh.
Kaya mga boss, kontakin nyo na lang siya. Ganda to.
Labas na kulay.
Tsaka may papel. Thank you, boss.
Ever since may papel.
Yung anak, 2,000. Parang bihira ako makakita ng kambing na itim.
Hindi ah. Marami yan.
Yung anak, 2,000.
Ilan?
Yung nanay,
Dapat kanina, nakuha na yan eh. Kaso lang wala din, wala yung...
9,000, dalawa.
hindi, pag nanay lang,
Bawal.
Nanay, kahit ano na 7.
7,000 pagka nanay. Pero pagka dalawa, 9,000.
9,000, oh.
Ganda ng anak, no? Ganda ng katawan, no?
Ayaw nga magpahawak eh.
Laki.
Lalaki. Ayan, oh. 9,000 pagka dalawa. Mususo pa. May contact number kayo? Baka may mga gustong bumili ng kambing. Banggitin nyo na lang. Contact number. Hindi mo kabisado?
Wala, hindi ko kabisado eh.
Sayang. Sige, okay lang. Hindi kabisado yung contact number eh.
Parang may pusod pa nga siya, oh.
Yung pusod, no?
Tinaturo ko lang, nagalit.
Ang ganda yung anak. Cute.
Pwede maging pet.
Bait din yung nanay oh. Ang ganda ng Shamo ni Conan oh. Bata pa yan.
7 months, boss.
7 months pa lang. Ganda ng katawan, taba oh.
Red Spangle.
Magkano?
Shamo Bantam. 2,000 na lang, bossing.
2,000. Yan din yung pang Muslim na manok, di ba?
Oo, pero ito, Bantam naman kasi. Ito, mga pang-show naman to.
Pang show.
Red Spangle.
Kaya maliit patay do. Ganda.
Meron din akong ano, mga Silver Sebright na pang-out. Kaya lang, hindi ko nadala eh.
Sayang.
Tsaka Cornish. Mga pure.
Cornish Bantam.
Oo, Cornish Bantam.
Kaya baka kursunada niya to mga boss. Kunin natin yung contact number ni Conan.
Eh, ano nyo lang ako. Tawagan nyo ako sa number ko, 0905-6375 650.
Facebook mo.
Yun pa rin, Ethan Hank, Valencia na.
Ethan Hank mga boss, hanapin nyo. Ganda oh.
Pax Rabbit 3. Yan yung ano ko. Hanapin nyo lang. Cobra na Bantam din.
Cobra Bantam ang cross. Pero nakakuha yung Sebright no, yung kulay.
Oo, si Bright. Oh, kaya naging Cobra siya na ano.
Kano naman yan?
Benta ko 800 lang.
800.
Lang, oh, kakaiba.
Oo.
Kulit eh no.
Kakaiba yan.
<laughs>
Kasi bright.
Eh si kuya may dalang apat na silver Sebright. Mga bata pa yan kuya.
Oo nga, ano pa, medyo hindi pa gaano katandaan yan.
Kaya lang puro barako.
Oo.
Mga 4 months siguro. 3 months.
Magkano isa kuya?
350 lang, 350.
350, napakamura oh. Sebright. May contact number ka kuya?
Pwede na yan.
Wala eh.
Yun lang, wala. Sayang.
Doon tayo nalungkot.
Hindi na.
<laughs> Doon tayo nalungkot.
Doon ka nalungkot ngayon.
<laughs>
Eh, dito lang eh.
Eh, punta dito. Oo.
Sige kuya, salamat.
Sige, sige.
Andito naman ata si kuya tuwing linggo eh no.
Dito lang.
So ayun mga boss, nakapag-ikot-ikot na naman tayo dito sa grotto. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng paninda dito. Okay mga boss, pauwi na rin kami. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Yan, marami kaming nabili dito sa grotto. Pang-ulam.
Nabili akong bag ang laki.
Bag.
120 lang.